Sila kuya, bagong dating ba, uh, ng isda. Ito, malalim na dito. Kahapon, nag-vlog tayo dito hanggang sa baba pa yung tubig. So ngayon, hanggang dito na sa taas, mga kabukid. Sila kuya, ay, madaming huli. O, sila Kuya Justin pala to. Madaming kita ngayon si Kuya Justin. Ba bakit? <laughs> Madami nang naghihintay na ano dito mga kabukid na mamimili. Ayan o. Ah, maraming naghihintay. Ito sila Kapalangan pa to, di ba ate? Anong pangalan mo te?
Christina po.
O, si Madam Christina, taga Gapan, Kapalangan. Naghihintay lang na ano to, ng isda, bibili sila. Tapos, mamaya-maya mga kabukid, hindi na makakadaan dyan. Ayan na yung sitwasyon dyan mga kabukid, oh. Baha na po. Doon din sa dulo, sa kabila, sa gitna. Hindi na, sa ngayon po nakakadaan pa yung ibang motorista, pero yung mga, mga ano, mga matik na motor, hindi na po nakakadaan. Ang dami palang huli ni, ano, ang daming huli ni Kuya Justin. Malalaki na yung huli mo ngayon kasi lumalim na yung tubig, ano. Konti lang. Konti ba ba yan? Kadami. Ang lalaki. <laughs> Sakay ng huli, pare. Sakay ng huli. Ah, sa tubig. <laughs> Tama nga naman sa tubig. Si ate naman. <laughs> Sa tubig. Oh, ito sila Kuya Boy din, oh. Ah, nagkasabay, tamang-tama. Masosolve kayo ngayon. Yung mga mamimili, masosolve ngayon. Maraming silang huli. Tinanong ka nga naman naman, saan nga naman ang huli? Nasa tubig. Hindi, sa gawi doon, sa dulo. Sila kuya kanina, nadaanan ko.
Sa pitak nila hinuli, hindi sa tubig.
Sila, sila Kuya Boy, malalaki yata yung kila Kuya Boy, ah. Parehas lang, ano? Common. Pagka kasi common, yung tawag po namin dito sa Kapampangan common, sa iba, Imelda yata yon. Uh, karpa. Kasi medyo mahal yung benta nila doon. May masarap kasi na isda yon. Ang dami niyan, Kuya Justin, ah. Ayan yung mga tao dito, ang dami. Sila Kuya Boy. Ah, ay, ayun pa pala isa, oh. Nang isda rin ba yun yung isa? Meron pang isang nakabangkaron.
Hindi.
Ba't ikaw, pre? Di ka nang isda?
Gumang pa lang yung
Ah, screen yun sa'yo. Oo, oh, nag-screen.
pan, pan, panilapia yun sa akin, ayoko pong ano.
Oo. <laughs>
Balik ako sa tilapia.
Sasakay tayo ng bangka, marunong kaya tayo sumakay. Mamaya ate, di na kayo makakadaan, di na kayo makakadaan doon, wala na.
Uwi na kami.
Oo. Malalim na doon, mabilis, matulin lumalim, mabilis lumalim. Yung motor po kasi nila nasa doon sa dulo, so malalim na po doon, lubog na yung tambucho ng barako. So pamaya-maya, hindi na talaga automatic, di na ma, ano yan, uh, hindi na makakadaan yung mga ano doon, yung mga yung mga sasakyan.
Ano eh, kaso malalim na.
Kuya, bibili po ba kayong isda? Oh, maghihintay din sila kuya. Si Consiel Joel, mga kabukid.
Ayan. Ayan po, ayan, ina-update po ni ano, magandang magandang umaga po pala sa lahat ng ating kabarangay para may update lang po yung uh, kalagayan ng baha din eh, yung mga papunta ng Candaba.
Oh, baha na po.
Baha na po, malakas po lumalim, baka mamaya may stranded lang po kayo kung pipilitin nyo makatawid.
Malalim na. Oo, tama. Salamat, Consiel Joel, ha.
Apo, salamat din.
Salamat sa pag-update mo. Pero meron yata nakita akong dumaan na N MAX, mga kabukid. Merong mal mal naglakas loob na dumaan.
Eh, may rocks kanina, eh, may pumunta rin doon.
Dagdagan natin.
Oh, ito yung ano, ito yung mga mamimili, ang dami. Oh, ang dami po. Dito po yan. Ah, talagang dinudumog po yung mga isda dito sa Dukma, Candaba, Pampanga, mga kabukid. Sila kuya from San Miguel, Bulacan. Ah, nakabili na si kuya, yung gusto ni kuya.
Wala, ito na lang ang ano.
Common, yun lang, yun lang po yung gusto niyong isda, kuya.
Eh, ano, may, ito lang ang medyo.
Yung ano, masarap din po, yung silver na yun, no? Ah, sinigang sa miso, kuya. Oh, taipis. Sinigang sa miso, masarap po yan.
Nakabili na ako doon.
Ah, nakabili na po ba kayo?
<laughs>
Ito, kalahati sa ako.
Ano, ang dami.
Titingnan ko din eh, kung baka meron pa dito.
Ano ate, may napili po ba kayo?
Wala, ayaw niya yung type eh.
Ah, ayaw taipis. Ano pa yung gusto niyo, kuya, ate?
Yung Roho sana.
Roho, ah, roho. So, marami silang nahuhuli ngayon, taipis, roho. Medyo kukunti lang. Roho, ah, sila ate, roho. Ah, ayaw niyo yung taipis, roho, ano? Roho sa inyo. Ah, order, nagtitinda si ate. Ay, ang dami, oh. <laughs> Ang dami. Ah, para Sam, sa, samsaman lang ah.
Samsaman lang na yan, kabukid.
Ibig sabihin sa Tagalog, agawan. <laughs> Ay, sige, sige, sir, salamat. Sila ate, malayo pa to. Kaso yung hinahanap nilang isda, wala.
Pirana tayo hinahanap, idol.
Oh, ano, common ang hinahanap.
Akala ko pirana.
Oh, <laughs> hindi, hindi, meron sila ano, meron daw silang pa-order.
Dolphin pala yung gusto pare.
Do.
Kabukid.
<laughs> Oy, nakatawid ka ba?
Malalam na.
Malalim na nga mga kabukid.
Wala nang kalabaw.
Ay, ay oh.
Nakabili na kami.
Uwi na sila kuya. Ayan na, ubos na agad. Ubos na agad yung isda dito.